Grabe, ang laki! <laughs> Bilisan mo, baka mawala! Ang laki oh! Grabe, sige pa! Oh, grabe! Nga!
Tunay lang.
Ba!
Tunay. Tunay lang.
Aba! Yee! Yee! <laughs> Ayan na. Oh, putang ina, mama oh! Pati nga! Aba! Hawit meron yan ni mama oh! Aba!
Aba ni.
Grabe na lang huli oh.
At wala ni.
Bago, ano lang yan, mga siguro mga twenty minutes. Oh, mga idol, itong alamat ng talim. Mga pa.
Oh.
Aba!
Pampulutan.
Grabe! So yun mga idol, papalaot na naman kami. Yan ang mga kasama ko, mga mandirigma. So yun mga idol, hindi mapaandar ang makina. <laughs> Mananagwan yata kami. Ayun na! Namatayan pa. So yun mga idol, magandang araw sa inyo and welcome back sa Talim Island Pride. For today's video, mga pa kami kasama ng tropa. Kasama ko nga pala si Unad at ang kumpare kong si Mac na tubong taga Bicol. Bali-balita nga dito sa baryo namin na talagang halimaw mga pa ang kumpare kong si Mac. At hindi naman talaga ako naniniwala agad dahil hindi pa naman talaga natin nakikita. Kaya ngayong araw ipapakita natin dito sa vlog na to kung talagang halimaw siya pangangapa ng tilapia. Kaya mga idol, panoorin nyo to hanggang dulo. May kasabihan nga tayo, to see is to believe. Napakahirap naman talaga maniwala dahil sa katulad niya na tubong taga Bicol at hindi naman siya talaga dito sa Talim Island. At naaalala ko pa nung bagong salta siya dito sa Talim Island, ayaw niyang mangapa dahil takot siyang matibo ng kanduli. Mabilis ang shoutout muna tayo mga idol. Shoutout kay Jemar Milyabe from Malvar, Batangas. Shoutout kay Isen Antinero. Shoutout kay Sherwin Vasquez from Los Baños, Laguna. Shoutout kay Mark Aguilar at sa Kapispat Vlog. Follow nyo siya. Shoutout kay Gab Gab. Shoutout kay Lazaro Alban from Laguna. Shoutout kay Mario Payuran at sa R A M G I Guardians Cardona at Binangonan Rizal Chapters. Shoutout kay Voltaire Ebron at sa Bay Anglers. Salamat po sa mga support nyo. Shoutout kay Christopher Cervantes from San Guillermo, Morong Rizal. Shoutout kay Michael Alamo Digo. Shoutout kay Ronnie Domingo from Taytay Rizal. And shoutout kay Celso Dahero. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat. At kung umabot ka naman sa video na ito, baka naman pwede mo i-comment kung taga saan ka para malaman natin kung saan aabot ang video na ito.
So yun mga idol, let's go!
So sa mga idol, ibaba lang namin yung aming mga kasama. Mamimingwit sila. Pero kami, may, pero kami mga kapa.
Alang ka ba? Alang ka.
Dadala natin to oh. Oh, shout out, shout out sa inyong lahat. Diyan muna kayo. Bukas na lang. <laughs>
Pag wala na kami, magsisigaw na kayo dyan. Ay na nyo!
Ayan yung dalawa mga idol. Mamimingwit sila. Kami naman ay mangangapa. Sanay kami sa kapaan kahit sa kahit sa kahit sa gabi. Hihi. May hinuli yan. Kaya matagal. Pag angat niyan, dambuhala. Ayan, may hinuli kaya matagal eh. Oh, huli na naman idol. Yihi! Yihi! Buhay na ang limang asawa. <laughs> Hmm. Laki idol. Idols. Ayun na, tumalo na yung isa. Tumalo na rin. Yes! Oh yes! Huli! Nga! Nga!
Tunay lang!
Ba!
Tunay! Tunay lang!
Aba! Yee! Yee! <laughs> Laki! Idol, laki!
Tunay!
Oh. Mamaw na naman! Mamaw! Aba! Aba!
Wala na huli yan dun eh.
Sama. Wow! Grabe, laki oh!
Pwede na pang anihaw.
Oh.
Isang kwatro na lang muna.
Natin. Grabe. Ito, mga idol, tingnan nyo yung huli. Inang! <laughs>
Aba ni.
Grabe na lang huli oh.
At wala ni.
Bago, ano lang yan, mga siguro mga twenty minutes. Ay, mga huli sa kapa, mga idol.
Puta, naubos ng hininga ko ron.
Oh, monster.
Hal-hal.
<laughs> Yung pa isa oh. Hiniginaw na. <laughs> So yan mga idol, update sa huli. Ito lang yung huli namin ngayon. Ito lang ha. Huli lang to sa kapa. Ha? Ito. Ito yung huli sa kapa. Ah. Ah.
<laughs> Ito, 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 ito. Yan po yung huli sa kapa. Yan. Tingnan niyo po <laughs> gaano kadami. Oh. Hmm. Laki nito. Oh. Kasi huli sa kapa, oh. Laki. Oh. Ang laki niyan. Hmm. Grabe. Grabe yung tropa.
Nakaw. Lanep. Dali na naman. Tilapia, plapla.
Wala arroyo ni. Eh? Wala arroyo ni.
Mamaw, oh. Eh, ang tilapia, mamaw. Oh, isumpa natin. Oh, aba. Malaki pa sa mukha eh. Oh. <laughs> Grabe, malaki pa sa mukha. Yan talaga. Meron yan, no. Meron yan. Makipagsago pa niya sa ilalim. Ayan na. Oh, putang ina, mamaw, oh. Pati nga. Aba, hawit meron yan ni mamaw, oh. Aba. Mamaw. Yee! <laughs> Yan mga huli sa kapa, idol.
Puta, naubos ng hininga ko ron.
Oh, monster.
Hal-hal.
<laughs>
Puta na yun. Ito pa bitawan na wala na ko eh.
Sabi ko, oh, mga idol. Aba.
Taba. Hindi kalaki kanina.
Taba pa, oh.
Hindi kalaki yun. Mas malaki pa dyan.
Laki.
Nakawa ko
Mm. Dali na rin. Kahit pa paano.
Tabon, tabon. Ha?
Tapon mo yun, maliit eh.
Tapon to. <laughs>
<laughs> Meron na naman yan. Nakipagbuno na naman yan. Tingin ko lang. Ano? Awit meron yan eh.
Nawala, dalawa ng bitbit ko.
Sayang. Ew! Grabe! Ang laki! <laughs> Bilisan mo! Baka mawala! Ang laki oh! Grabe. Sige pa! Oh! Grabe! Dalawa na! Mamaw! Tatlo na pala!
Apat.
Apat pala. Ay, puchik. Mamaw, mga idol! Mamaw! Yan dapat! Ganyan! Oh.
Oh, mga idol, ito ang alamat ng talim. Mga pa.
Oh.
Aba!
Pampulutan.
Gabi!
Okay to. Lambanog lang kulang.
So yun lang mga idol, hanggang dito na lang, kita-kits na lang sa susunod na video. At kung nag-enjoy ka sa video na ito, baka naman pwede mong i-share para naman mapanood ng iba.